Hi guys, magandang araw na naman sa inyong lahat at heto nga po, pagkatapos ko pong ma-check yung aking mga ibang mga halaman, dito naman po tayo sa aking mga bougainvillea. Tara! At ayan nga po, nagbubulaklakan na naman tong aking mga alagang bougainvillea. Kaya ako napasyal po dito at natutuwa na naman po ako at nakakita na naman po ako ng mga bulaklak nila. Ayan, napakaganda po talagang mag-alaga ng mga bougainvillea at kasi po yung mga bulaklak nila nakaka-relax eh. Tingnan nyo naman, oh, napakaganda. Oh. Ayan, sinong hindi matutuwa? Pag lalo mga babae, gustong-gusto itong mga ganitong mga nakikita nila sa paligid nila. So, ayan nga, magra-round po muna tayo sa aking mga alaga at para, ayan, very proud po akong maipakita sa inyo ang mga naggagandahang bulaklak ng aking bougainvillea. Ayan. Alam niyo po ba na konting ano lang to eh, hindi ito nangangailangan ng sobrang pag-aalaga ba. Yung malagyan nyo sila ng fertilizer sa loob na isang buwan ay ayos na sa kanila yun. At mag-trim-trim lang po kayo at mag-pruning. Ayan, ang lagi nyong gagawin sa kanila. Kapag ka nawala po yung mga bulaklak nila, samantalahin nyo po na mag-pruning sa kanila. Kasi pagka ganitong namumulaklak at saka kayo magpo-pruning, nakakaawa po silang putulin. Ayan. Kaya antayin nyo lang na mawala yung bulaklak nila or ayan nga po, bago nyo pabulaklakin ay mag-pruning na kayo. Ganyan ang gagawin ninyo para ma-maintain nyo po yung kanilang ganda at yung kanilang pamumulaklak. At makikita nyo po yung resulta, gaganda po ang inyong mga alagang bougainvillea. Ayan. Ito naman yung aking purple na bougainvillea na medyo nagda-dry na po yung kanyang mga bulaklak na una. Pero yung nakikita ko po, tignan nyo yung bawat nodes ng ating bougainvillea. Ayan o. May mga bulaklak. So, ayan, antayin natin yan at punong-puno na naman ang bulaklak yung ating purple na bougainvillea. Continuous po yung pamumulaklak nito. Ayan. Tingnan nyo oh. Ayan, at ayan na po yung mga bagong lalabas na. Ayan. Nami, oh, tingnan nyo oh.
Ang ganda oh. Ito ang aabangan ko kasi mapupuno na naman po siya ng bagong bulaklak. Tingnan yung kanyang tangkay. Ayan, puro bulaklak na po yung susunod sa kanya oh. Ang ganda. Ito naman po yung ating mabulaklak na si Panda Bambino. Ayan. Unlike po doon sa ating mga bougainvillea na tumataas, ito naman po dwarf, dwarf po ito. Hindi po siya tumataas. Ito po yung mga magagandang alagaan. Ayan. Hindi siya umuokupa ng mga space. Di katulad po ng mga ibang mga bougainvillea na nagwa-wild. So katulad din po ng ating purple na bougainvillea, ganito rin po ang nangyari sa kanya, oh. Nagmaglalagas siya, pero ayan no, may mga tumutubo-tubo rin sa kanya mga ano, bagong bulaklak. Yan. Ang ganda nilang tignan pagka mabulaklak. At ito naman po yung ating yellow gold na bougainvillea. Naiwala ko po yung pangalan niya eh. Hindi ko alam kung saan ko nailagay. Ayan. At napakaganda niya kung mamulaklak ito, kumpul-kumpul din. Marami din siyang kung mamulaklak. Gusto ko pong tanggalin ito. Ang kaso nga lang, ayan oh. Kaso nga lang ano, namumulaklak. Kakaawa naman. <laughs> Ayan. Saka ko na lang tatanggalin. At ito naman po yung ating si Pedro Bambino. Ayan, namumulaklak na rin po. Nag-uumpisa na po silang mamulaklak dito. Yung iba po magaganda na andoon. Ayan. Kasi po, ang ginawa ko po dito, nag-trim po tayo ng nag-trim nung nakaraan. So, ayan nga po, oh. Ayan. Kaya yung sumisibol sa kanila ngayon, ayan, naglalabas na sila ng mga bulaklak. Ayan. Ito naman po yung magandang klase ng ating bulaklak. Kaya lang po, hindi siya namumulaklak ng yung katulad ng iba nating mga bougainvillea na mabulaklak. Ang bulaklak po niya, madalas ko pong nakikita sa dulo. Ayan, 21K jewels yata ang tawag sa mga ganitong bulaklak. Yung nasa dulo lang ang mga bulaklak nila. Ayan, oh. Ayan, nasa dulo, oh. At yung mga bulaklak naman nilang bulok, ayan, tingnan nyo, oh. Hindi siya kusang nalalaglag na parang katulad nung sa iba natin bougainvillea. Mabubulok muna siya, oh. Bubulukin niya lahat bago siya malaglag siguro. Tanggalin na po natin.
Ayan. So, ayan nga po, sa pagpupruning natin, marami pong lalabas na sanga-sanga. Magpo-produce po sila ng napakaraming sanga. Tingnan niyo po yan, oh. So, ayan, meron pa pong mga usbong. Ayun, oh. Ito, oh. Ayan, mga umuusbong pa, oh. At yung mga inilabas nilang mga sanga, ayan, meron ng mga bula-bulaklak. Ayan, ang cute ng mga ano nila, dahon nila, oh. Dahon pa lang, ang ganda na. <laughs> Ayan, oh. So, ganyan po ang gagawin ninyo para maparami nyo po ang bulaklak. Magpo-pruning po kayo kapag ka yung alam nyong pumapangit na yung ating mga alaga na bougainvillea, mag-pruning nyo na po yan. Ayan. Ayan, dumadami na naman yung mga bulaklak nila. Napakaganda na naman nilang tignan. Ayan. Ito naman po yung bougainvillea ko na, ayan, mahaba na nga po ito eh. Ang balak ko po dito ay maitanim na sa lupa. Ayan, tignan nyo, oh. Ito yung kanyang ano eh. Tignan nyo ang kanyang ano, oh. Haba na, oh. Ayan, hindi na siya ano sa ano, humihilig na eh. Ayan po yung kanyang po ano, oh. Oh. Kung ito ay tatanim ko sa lupa, mas tataba pa po ito at medyo maglalaki ng husto. Ang balak ko nga po dito ay gawin ko pong ano, yung igagrap ko po yung mga iba't ibang kulay ng mga bougainvillea natin. At matry ko po kung talagang okay din po ako sa paggagrap sa bougainvillea. Kasi po yung desert rose ay nakakapag-graft po ako doon at okay na po ako sa paggagraft sa desert rose. Kaya gusto ko ring matry itong ating bougainvillea. Yan. Ang hirap po dito, hindi tayo makakuha ng mga puno dito ng bougainvillea. Kasi dito, hindi mo makukontak yung mga tao, laging nasa loob or laging nagtatrabaho. Ang gagawin ko na lang po ay magtatanim na lang po ako sa ground ng aking sariling bougainvillea para ayun na lang ang gagawin kong ano, Pagpapraktisan ko para dun sa binabalak ko nga na paggagraft. Itong mga tanim kong ito eh, mga ano na to eh, 3 taon na to eh. Pero ano pa rin sila, maliliit pa rin. Ito, tingnan nyo oh. Oh. Maliit dahil nasa pot po sila. Hindi nakalagay sa ground. Kasi kung nasa ground po sila, lalaki talaga sila. Napipiit po natin yung paglaki nila. Eh ayaw ko naman po talaga nung lalaki sila. Ang gusto ko lang po, maka ano tayo ng isang puno. Yung isang puno nga dong iyon, yun ang napili kong itanim sa ground para mapalaki natin. Ayan. So heto naman po, magandang klase rin po ng bougainvillea. Yung kanilang bulaklak po, napakaganda. Ayan, nagsisimula na po siyang magbulaklak. Alam niyo po itong bulaklak na ito, white po sa una at yung iba po pink. Isang ano lang po ito, isang puno lang. At magko-combination po yan ng white and pink. Maganda po. Ayan. Ito naman po yung pruning natin nung nakaraan kasi naglagas na po siya ng bulaklak. At ngayon naman po ang gagawin ko ay pabubulaklakin po muli natin siya. At alam niyo po ba ito yung lagi kong pambato na bougainvillea ko na napakaganda po ng kanyang bulaklak. Kapag kumapal po ang bulaklak niya ay napakarami talaga. Yan. Tingnan nyo oh. Yung nagpruning po ako, ayan, mga naglabasan na po yung ano dito. Yan. Naglabas na po siya ng maraming mga usbong-usbong. Yan, nadagdagan uli yung kanilang mga ano, sanga na magbibigay sa atin ng bulaklak katulad nito. Ayan na oh. Naglalabas na ng bulaklak. Daming usbong-usbong oh. So ayan, para mapanatili nyo po sila na ano, eto, tanggalin po natin to. Ayan. Ayan, para hindi na po sila humaba ng mahabang sanga. Ayan, titigil na po sila dyan at dito naman sila uusbong dyan. Ayan. Para ma-maintain nyo po yung ano, dyan lang hanggang dyan lang sila. Ito oh. Ito, yung dulo, tanggalin nyo. Ayan. Ayan, sorry. <laughs> Ayan, para hanggang dyan lang sila.
Yan. So, ayan nga po, continuous po yung pamumulaklak nila. Bihira po sila yung, eto katulad nga po nito. Continuous po yung pamumulaklak nila. Na kada maglalagas sila, mabubulok na po yung mga iba nilang, magpapalit na po sila ng mga bulaklak nila, may kasunod uli yan. Ayan. Kabisado ko na po yung mga alaga ko. Pero meron naman po tayo na bihira pong mamulaklak. Hindi po sila sunod-sunod mamulaklak. Ito po. Katulad nito, oh. Ito, bibilang tayo ng mga isang buwan, dalawang buwan. Tumitigil po sila ng pamumulaklak. Ayan. So, ayan, salamat po sa inyong panonood. At sana nagustuhan niyo po yung aking binigay na tip tungkol sa pag-aalaga ng mga bougainvillea. At please don't forget to subscribe sa mga hindi pa po nagsasubscribe. Subscribe na po kayo at kita-kita tayo sa aking next video. Bye!